Morning mga master. <laughs> Grabe lalaki ng alon. Oh. Huling hulog na natin mga master. Bali ano? Walo lang yung hulog natin ngayon. Walong piraso lang. Kaya. Lakas. Ay. Ito yung iba natin pangawin, no? Hindi na natin ihuhulog. Inabot na tayo ng ano kasi, ng umaga. Paghuhulog ng mga pangawin. Nahirapan tayo mag-arya at ano, lalaki ng alon. Grabe, lalaki ng alon. Di sana kami malaot mga master at ano nga, malakas. Kaso ay siyempre sayang din ang ano ngayon, panghuli ah. Maganda ang panghuli ngayon ng burot. Kahapon naka ano kami, twenty kilos kami. Papalapatin na lang natin to mga master. Sakto lang naman to at ayan o, hindi pa sumisikat ang araw. Ayan. Sakto-sakto lang tong hulog natin. Pero hindi na tayo maghahulog ng iba pa nating pangawin at talagang ano, lakas din kasi baka mahirapan kami mamaya pag nagpapandaw. Tama na yung walong piraso lang. Ito na mga master, may padawi na. Medyo matagal-tagal eh nung bago dumawi. Ay, kaya to. Sana naman ay magandang isda para pasok sa presyuhan.
Uy.
Laki talaga ng alon mga master. May panghagis pala. Sa ulihan ano? Kunin mo muna.
Ari ang panghagis mga master.
Wari ko yung isang piraso lang huli nito. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. May burot eh. Burot mga master.
Oops, meron pa. Ang lalim ng tae ng burot ah. Kala ko yung sagisi eh.
Sagisi yata yan, no?
Ito, sagisi. Ah, sagisi, sagisi, sagisi. Eh. Ah. Oh. Ah, master. Ah, diretso na dito. Yan, dalawang piraso. Pinamano natin. Isang burot at isang sagisi.
Burot. Sagisi.
Oh, mukhang may tama na yung ano eh. Burot. Ay, kagat na. Balik pa natin mga master. Maaga-aga pa naman. Mga master, dilawin na ulit. Bang, ano bang madawin natin? Babaw ng ano dito? Babaw ng burot.
Ito na mga master.
Hindi pa tayo maano? Hindi pa, isa pa tayong padawi. Dinadawi pa sa katapat eh. Katapat muna tayo.
Babaw eh, no?
Babaw ah. Wala oh. Ay, nakawala pa! Ay!
Sayang.
Ah, meron pa. Yes. Andiyan na eh. Tanggal pa eh. Meron pa to.
Sagisi.
Yeah, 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 yeah. Burot. Ah. Ay, meron pa.
Nakakahilo.
Ay, tanggal na naman ang puti. Ay, ba yan? Ito na to. Ito lang ang huli natin sa katapat. Kasi wala na tayo magpandaw ng mga
Apat piraso lang.
apat na piraso.
Dalawa nakawala.
Dalawa nakatanggal.
Tagdadalawa sana. Tagdadalawa sana ang laman.
Ay, nako. Oh. Kaya na ulit mga master, pag ano, papandaw natin yung isa.
Di sana tayo lalaot kanina at malakas. Kaso ay siyempre, sayang din naman, malay dumawi ng maganda ang isda. Ano? Ayun na yun. Matanggal na eh. Mga master.
Buhay na buhay pa eh. Meron pa?
Wala na yata ito. Wala na.
Wala nga, bago na.
Ay, bigat nga. May isang kilo ang bigat.
One hour later.
Tara mga master. Pang huling batak na natin to. Para tapos na tayo. Ah! Wala talaga nadagdag doon sa huli natin. Ano na. Nabot tayo ng swerte ngayon. Grabe. Oh. Wala man lamang kahuli-huli. Meron pala mga master. Oh, ito. Yan, ito nabutan natin. Tapos may isang mackerel pa kanina. Naitapon na lang natin. Hindi natin napakita. Tapos ito na yung lahat-lahat na huli natin. May nadagdag lang pala na isang piraso ito. Bale, ano, ang huli natin ngayon mga master ay bale limang burot-burot at isang sagisi.
Ani.
Ito mga master, oh, pakita oh. Ayan, ito yung huli natin mga master. Limang pirasong burot-burot at isang sagisi. Bale, ano na rin naman, goods na rin naman kahit pa paano. Ah, hindi naman tayo lugi. May pambawi tayo sa gasolina. Yun ang mahalaga. So, marami pa naman time na ano, makakabawi tayo. Nung nakaraan naman, nung, nung huling dalawang laot natin ay tiba-tiba naman tayo. So, ganun lang talaga. Minsan ay maganda ang kain ng isda, minsan ay hindi. Nataon nga lang ngayon na kita nyo naman ang lalaki ng alon. So, yun. Bawi na lang tayo next time mga master.
Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Ah, lalaki ng alon. Gantong panahon din, hindi ganito rin kalalaki yung alon na nasa bakat tayo, no?
January din yun.
Ayan na. Hintayin lang natin matapos yung kasamahan natin mga master para mahila na natin itong mga lubid. Tapos tayo ay uwi na. Tapos na rin yun sila. So yan, maraming maraming salamat po sa mga nanood.